Tandaan mo, kung pinagpalit ka ng ex mo or karelasyon mo, most likely, ito po ay hindi rin magtatagumpay. Ito po ay mawawala din at darating din siya sa point kung saan marirealize niya yung halaga mo, yung pagmamahal, yung pinagsamahan ninyo. The reason kaya parang tinataboy ka niya or nakikita ka niyang obstacle at ngayon ay parang masaya na siya doon sa bago niya kasi excited yon, masaya yon, may spark doon. Sa atin kasi syempre, ang pinag-uusapan stability na lang eh. Pero it doesn't mean na hindi ka na niya mahal. It's just na mas motivated siya doon. Pero as I've said, imposibleng maging replacement yon at lalong imposibleng love ang nararamdaman ng ex-partner mo. Kasi tandaan, ang genuine love dapat walang inaapakan. Ang genuine or real love dapat walang nasasaktan. Ang pure love dapat walang naaagrabyado. Kaya kung halimbawang pinagpalit ka niya, ipinasok niya yung isang relationship na yon habang kayo pa or habang may nararamdaman pa siyang attachment sa'yo, ito po ay hindi love. Ito po ay hindi replacement. Kaya kadalasan, ito po ay nawawala din. Ito po ay hindi nagtatagumpay. Ito po ay nagse-self-destruct din. Kaya huwag ka na malungkot. Mag-focus ka na lang muna sa sarili mo. Gawin mong motivation yung nangyari para lalong ma-develop ka pa. Para mapabuti ka and emotionally, mentally, mas lumakas ka pa. Kasi sure ako, hahanapin ka rin nun.